Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti ka pa rin kalagayan maging ang iyong pamilya. Walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng bawat mahal mo sa buhay. Sa umagang ito bilang paghahanda sa ating pagdulog sa mga bahay panambahan mamaya, tayo ay mapapaalalahan ng muli mula sa salita ng Diyos. At dito titignan natin ang kahilingan ng mga pinuno ng Jerusalem nang humihingi sila ng uh, milagro o ng himala sa ating Panginoon Diyos. Uh, Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, bilang paghahanda po namin sa aming pagdulog sa mga bahay panambahan mamaya, mangusap po kayo sa amin sa maraming uh, kapamaraanan at ang mga aral na aming pong makukuha. Ito po ang aming babaunin sa aming uh, panambahan. Naway tanggapin mo ang aming pong pagsamba. Wala po kayong makitang anumang hadlang sa aming pagharap sa inyo. Patawarin mo na kami, Panginoong Diyos, sa aming pong mga pagkukulang. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa mga pagpapala na aming pong mararanasan sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ni Marcos. Tayo ngayon ay nasa Kabanata uh, walo na. Sa mga darating na linggo o sa isang linggong darating, ay tatapusin natin ang uh, buong uh, Aklat ni Marcos. Ngunit ngayong araw na ito, sa ating pong uh, panambahan, tayo ay nasa Kabanata walo na at ang ating tema ay patungkol sa signs. Ayan. Pagtutuunan natin ng pansin ang talata labing isa at ganito ang ating mababasa.
Sabi rito sa Mark chapter eight verse eleven, gusto nilang subukin siya, kaya hiniling nilang magpakita siya ng himala mula sa Diyos. Uh, ano ba ang konteksto nito, kaibigan? Kinakailangan malaman natin ang konteksto para makita natin yung uh, conversation o yung uh, mga damdamin ng mga taong nakikinig sa ating uh, Panginoon, no? Yung kanilang uh, namamangha sila o kaya ay maaaring sila ay uh, hindi nila nagugustuhan yung ginagawa ng Panginoon. Ang konteksto nito ay katatapos lang ng ating Panginoong Diyos na magpak- magpakain ng uh, apat na libong katao. At uh, alam naman natin, no, the, the feeding of the four thousand is different from the feeding of the five thousand. Ito ang konteksto nito. Nagpakain siya ng uh, uh, apat na libong katao. Now, ito yung nangyari dito. The reason why ito yung uh, kapahayagan dito sa Mark eight verse eleven. Yung mga relihiyos, uh, mga relihiyoso, no, the, the so-called religious leaders, sinusubok nila ang Panginoon. Kaya nga, di ba, sa verse eleven, nakita natin, ano, gusto nilang subukin. Now, the, the religious leaders want to test the Lord Jesus Christ to get Him, yan, upang patotohanan, upang patunayan niya kung saan nanggagaling ang kanyang maituturing na source of authority sa kanyang mga ginagawa. At alam mo, uh, uh, yung, yung mga religious leaders na to, everywhere the Lord Jesus Christ would go, nandun sila, eh, no? Actually, hindi naman sila talagang uh, interesado sa kung ano ang tinuturo ng Panginoon, more so sa mga milagrong nakikita nila sa kanilang harapan. Ang gusto lamang nila ay uh, patotohanan ng ating uh, Panginoong Hesukristo kung saan siya kumukumuha ng authority, lalong-lalo na sa mga milagro na kanyang ginagawa. At dito nga, no, sinasabi nila, no, magpakita ka, no, ng himala mula sa Diyos. Short of saying, uh, they were seeking uh, from the Lord Jesus Christ a sign from heaven. Alam mo kasi, kaibigan, ganito rin yung pinanggagalingan ng mga religious leaders na ito, no? Sa lumang tipan, yung sign, yan. Yung maituturing, maituturing natin ng mga pangitain, ano? Sign was not so much a demonstration of power. Ah, uh, kumbaga sa ano eh, nakakakit, hindi yan demonstration ng kapangyarihan yung ginagawa nila, no? Ngunit ito yung pagtatakhan nila, no, ng mga tao, no? Ah, saan ka kumukuha ng iyong kaalaman o ng authority upang ang iyong ginagawa ay aming pagkatiwalaan? Yun ang kahilingan. Hindi actually kahilingan yun eh. No? They were actually uh, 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 kumbaga sa ano ay eh, pinipilit. O kaya nais nilang subukan ng ating Panginoon. Saan ka kumukuha ng authority to do those things na ginagawa mo? Kaya nga sabi nila, eh, magpakita ka ng uh, sign uh, from heaven upang ikaw ay aming pagkatiwalaan. Kasi yung demonstration mo, yung ginagawa mo, kulang yan. Di ba? Pero kung halimbawa magpapakita ka ng sign from heaven, maaari naming pagkatiwalaan yung sinasabi mo and you would become trustworthy. Trustworthy, yun ang sinasabi natin dito. Now, the Pharisees at that time, they were not actually demanding a spectacular miracle. Hindi nila kinakailangan makakita ng napaka, ika nga, ay maantas, uh, mataas na antas ng milagro. Hindi, hindi ganun ang uh, kahilingan nila o ang kanilang uh, panunuligsa sa ating Panginoon. At sinasabi lang dito na magpakita ka ng patotoo kung saan ka kumukuha ng iyong authority. Basically, ganun lang. Kasi hindi nga kinikilala ng mga Pariseyong ito ang mga ginagawa ng ating Panginoon, lalong-lalo niya, maaring ang kanyang pagiging uh, guro. Yan, yan ang uh, isa sa mga kapahayagan. They continually, yan, rejected yung uh, pakikitungo ng uh, Panginoon sa tao. Parang hindi nila gusto yun eh, kasi ang Diyos ay wala namang uh, wala namang kinikilingan ng ating Panginoon. Ang tingin kasi nito mga religious leaders na ito, eh ano sila, no? Exclusive sila o sila ay selected, kaya maaaring sa kanilang pakiramdam, o ganito naman talaga pakiramdam nila, mataas ang kanilang uh, pananaw sa kanilang sarili, they are above everybody else. Parang gano'n ang sinasabi. But dito, nakita naman natin how the Lord Jesus Christ fed four thousand people. At dito, saan ka kumukuha ng authority to be able to do that? At uh, hindi nila tinatanggap ang uh, mga ginagawa ng ating Panginoon Hesus Kristo, lalong-lalo na yung mga pangangaral niya, lahat ng anything that is associated with the Lord Jesus Christ, they just would not accept. They would reject. Yan, kaya nga uh, itong mga religious leaders na to, talaga naman sila ang nag, uh, um, nag-initiate upang ang ating Panginoong Diyos ay mabayubay sa krus. The Pharisees not just demanded a miracle. Hindi lang yun, bigyan mo nga kami ng milagro. Hindi lang yun eh, no? Para sinasabi nila, no, hindi, bigyan mo nga kami ng milagro, pero hindi yan. Hindi yan ang kailangan namin. Ang kailangan namin, nagpakita ka ng sign mula sa langit na diyan galing ang iyong authority. They did not have what Jesus required. Kaya alam mo, paano tumugon ng Panginoon?
Definitely, no? Hindi siya nakiayon, hindi niya pinagbigyan, hindi niya pinaunlakan ang kanilang maituturing na demands. Sa halip, ang pananaw ng ating Panginoon, uh, hindi ko gagawin ito sapagkat unang-una, wala kayong kababaang loob. Yun lang eh. They did not have what the Lord Jesus Christ required, a change of heart. Kahit na sila ay magpak kahit na ang Panginoong Diyos ay magpakita, no? Uh, kahit na sabihin niya kung saan siya kumukuha ng source of authority, they would still reject the Lord Jesus Christ. At isang napakagandang paalala rito para sa atin. Alam mo, kaibigan, ang lahat ng ginagawa ng Diyos ay yan ay para sa ating kabutihan. Kaya lahat ng initiative ng Panginoong Diyos na, na kanyang iniaalay sa kanyang mga nilikha, ito ay para sa ating kabutihan. At kung meron tayong isang aral na makukuha rito, maganda man o hindi ang ating nararanasan sa ating pamumuhay, kinakailangan magtiwala tayo sa ating Panginoon sapagkat iniisip ng Diyos ang ating kapakanan. Yaan ang pinakamahalaga dito. Tanggapin natin at pagkatiwalaan natin, manangan tayo sa lahat ng ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Bahagi pa rin po ng ating uh, programa dito sa Hardin ng Panalangin, ay meron po tayong maikling talaan ng mga, mga, mga kahilingan. At ito po ang ating idudulog. Kaibigan, inaanyayahan kita na samahan mo ako sa ating uh, pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat. At kami ay muling makadudulog sa inyo upang makapamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo, ang aming pong mga itatalaga ay magkakaroon po ng kapahingahan ang aming mga kapatiran. Katulad po ng mga sumusunod na kapatiran, si Rachel, kagalingan from hypertension at uh, blood sugar. Kay Teresa, ang kanya pong uh, pananalangin ay total recovery. Hindi po niya binanggit ang kanyang kalagayan, ngunit total recovery ang kanya pong idinudulog. Kay Sophie, ang kanya pong pananalangin ay sa larangan po ng uh, pananalapi, to be able to sustain her medication. Kay Joy, kalakasan ng kanyang uh, katawan. Kay Tricia, mamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang anak na lalaki. Kay Johnny, ang kanya pong pananalangin ay complete healing from aneurysm. Naway ipagkaloob mo ang pananalangin ni Johnny. Kay Cecilia, namamagitan po siya ng kagalingan and good health para po sa kanyang buong sambahayan.
Kay Betty, ang kanya pong uh, pananalangin ay kagalingan para po sa kanyang uh, tuhod. Kay Asunta, ang kanya pong pananalangin ay sa larangan din po ng uh, pananalapi at kagalingan. Kay Faith, ang kanya pong uh, pananalangin ay kapahingahan, kagalingan at uh, restoration. Ano man ang pinagdaraanan ni Faith, sa mga sandaling ito ay pagkaloob mo po ang kapahingahang hinihingi niya. Kay Jacob, ang kanya pong uh, pananalangin ay katatagan ng uh, kalooban o lakas ng loob sa kanya pong pagmamaneho. Kay Nenita, healing from hypertension. Para po kay Michelle, ang kanya pong pamamagitan ay total recovery para po sa kanyang kapatid na may sakit. At marami pa po, Panginoon, ang dumudulog sa inyo sa mga sandaling ito. Alam po namin, Panginoon Diyos, na mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na amin pong itinalaga. At dito, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Sa ating tinunghayan sa umagang ito, alam mo kaibigan, maging sa ating kapanahunan, ganyan, ano? Parang uh, kasi may mga iba tayong kapwa, ano, na kinakailangan na magkaroon sila ng maituturing na mga himala kung ang isang bagay ay talagang uh, para sa kanila at kung yun talaga ang layo ng Diyos para sa kanilang buhay, no? Uh, ganoon yung ibang pananaw ng iba nating kapwa, no? Ngunit alam mo kaibigan, hindi na natin kinakailangan humingi ng mga maituturing na himala o signs sapagkat ang ating mga ginagawa o mga ating mga gagawin, ang panuntunan natin ay ng salita ng Diyos. Ngunit dito sa ating pinag-aralan, manangan na lamang tayo sa kapamaraanan ng Diyos at pagka tayo ay nananalangin, let us also participate in our prayer. Kaibigan, manangan tayo, pagkatiwalaan natin ng Panginoon sa kanyang ginagawa, maganda man o hindi ang ating nararanasan o pinagdaraanan. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Muli ang aming pong pananalangin, naway tanggapin mo ang aming pagsamba, ang aming pong mga awitan, pagkalooban mo kami ng karunungan, at naway gamitin mo ang inyong mga mangangaral upang mabisa nilang maipahayag ang patungkol sa biyaya ng kaligtasan. Tanggapin mo ang aming mga papuri sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.